Ang talak niyo naman, sir.
Suklian mo, suklian mo.
Ngayon, pag hanapin niyo pa, hindi naman ako taga rito.
Ay, problema ko yun.
Hello guys, video ko na to. Kasi may isa na namang uh, customer na galit na galit. Natagal, natatagalan sa ano. So, i-video ko na para ano, para safe. Kaya saan po yung ano, bahay ni Darren po? Darren. Kaya saan po yung bahay ni Kuya Darren?
Ate Daray. Yeah!
May ano, Lalamove po.
Yeah! Order mo! Saglit lang, ano pa yun?
Lalamove po.
Kuya ko na po kasi kayo hinihintay niyan.
Eh, yung traffic po eh, sa um, malayo din po pinanggalingan, Calamba po.
Sabi mo, saglit lang, mababa ako.
Kanina pa yan niya, hinihintay kayo kanina pa. Tagal-tagal yun.
Five, five hours lang po.
Nababad trip na.
Battery.
Tayo mo lang ako ba?
Yeah! Kanina ko pa hinihintay dito, oh. Kaya mo yung tay kayo na pa ako nag-aantay kasi dyan, five hours na. Tagal-tagal niyan.
Kanina pa yun. Ano ba hinihintay niyo?
Pag binaba ko pa yan, tignan mo. Nahirita na ako dyan eh.
Tawagin mo na kuya, kasi kanina pa siya nagmamadali, ngayon nag-aantay siya.
Eh, ano daw eh. Kanina pa daw kasi kayo hinihintay niyo, kuya eh.
Kaya ba yun niya, yung delivery boy?
Opo, Lalamove po.
Kayo na pa, ang tagal, five hours na. Nakakapikon na.
Eh,
Pag late may kausap ako, puro ka eh. Oh. Oh. Hindi ko na nga yung deliver. Hindi pa ako nag-aantay. Double booking ka pa ata eh. Pwede naman double, double booking te.
al
Nakakapikon, kayo na pa five hours na.
allowed naman po yung double booking, sir.
Allowed nga pero five five hours na allowed, allowed pa dyan.
Sir, kalam Calamba po galing yung ano, yung
Kahit Tuguegarao pa yun.
grabe naman, grabe naman kayo sir sa mga rider.
Nakakapikon. Nakakapikon na, nakakapikon. Kano yan?
three hundred po, three hundred eighty-five.
Gcash ko sa'yo mamaya. Iwan mo na yung Gcash, wala akong pang-cash. Mahina ka pa eh.
Bigat-bigat yung siya ng parcel niyo, tapos ito,
Mas mabigat yung ulo ko dyan, ang beast ako.
Tapos ang, tapos, tapos gusto niyo madaliin.
Ay, wag ka mag-deliver yan. Huwag ka mag-deliver.
Eh, ito, ito lang hanap buhay namin, sir eh. Tapos,
Kahit hanap mo yan, huwag ka mag-deliver. Kung ganyan ka ng ganyan. Dahil mong dahilan.
grabe naman kayo, sir.
Puro ka grabe.
Bro, yung five hours lang naman yung tinagal. Tapos,
Muno na lang mo ng five hours yan.
Calamba po galing, sir, yung ano, yung parcel nyo. Dito, dito dineliver sa Manila.
Kahit Tuguegarao pa yan. Kahit Tuguegarao pa yan. Grabe na yung five hours yan. Double booking, walang problema. Kaso ang tagal. Tignan mo, magsi six hours na nga o minuto na lang o. Ayun na pa yung naantay, panis na nga ata yan.
Pagkain po ba to, sir? Hindi naman, wala naman nakalagay na pagkain to.
Siyempre, hindi na i-indicate yun. Baka kainin mo pa sa tagal. Kunin mo na nga yun! Kunin mo yun.
Sige, okay, tuloy sa ano.
Eh, yung bayad, sir.
Yeah, yung bayad daw!
Hindi ka makapagantay. Gcash ko. Gcash ko. Gcash ko. Gantay ka. Number mo. Bigay mo dyan. Gcash na lang yung bayad. Wala akong cash. Bawal ba? Baka yun, pati yun, bawal. Oh.
Antay ko po ngayon.
Hindi, mamaya na. Mamaya na naman yan eh.
<laughs> Gagalit nga kayo, sir. Baka mamaya hindi nyo bayaran dahil sa sobrang tagal. Sayang yung...
Babayaran ko lang tiwala.
Hindi sa walang tiwala, sir. Eh, nangyayari kasi yun, sir, na ano, eh, Gcash, Gcash, tapos pag alis ng rider, hindi naman na babayaran.
Babayaran nga. Nagmamadali ka ba?
Basta't maghintay ka lamang.
Cash na lang, sir.
Bawal ba, bawal ba Gcash?
Eh, <laughs> mamaya nyo pa i-send, hindi antay ako dito na matagal.
Bawal ba Gcash? Tayo lang yung tanong, ayun lang yung tanong.
Pwede naman, sir. Pwede naman, sir. I-send nyo,
O edi ka cash, magantay ka, dami sinasabi.
send mo na ngayon kung ano, Gcash.
Ang kailangan mo'y tibay ng loob kung mayroong
Ayan, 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 ayan.
Grabe naman kayo, sir.
ang liwanag ay magtatagal at
Pagduldulan niyo yung pera sa amin, parang ano. Wala akong panukuli dito, sir, sa isang libo.
Oh, problema ko pa. Limang oras kang tagal-tagal, tapos walang panukli.
ikot na ay hindi laging bigati ka sawi.
Eh, anong ginawa mo doon sa double booking mo?
Eh, dalawa lang naman yun eh. Yung isa sa inyo, sa...
Dalawa, bakit walang kinita doon?
Mo ay
Eh, hindi...
Baka alam mo, asawa mo ako para magganyan-ganyaan. Eh, ayan, suklian mo, suklian mo ako, suklian mo.
Ang talak niyo naman, sir.
Suklian mo, suklian mo.
Ngayon, pag hanapin niyo pa, hindi naman ako taga rito.
Eh, problema ko yun.